Talagang salute nga dito kay Stephen Curry para sa gusto niyang gawin kay Jimmy Butler at true teammate nga talaga. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin ang video clip ni Steph na nag-viral nga nung nakarang araw. At yan nga mga idol ay itong kanyang tira na nasa tunnel from the other side of the court at na-shoot niya nga mga idol from almost one hundred ten feet na yata ito. Silipin natin ang saglit. Well, it turns out mga idol ay naloko nga tayong lahat nang dahil ito palang tira na ito ni Stephen Curry ay actually hindi pumasok. At yan mga idol ay merong ebidensya. May evidence mga idol at dito nga sa kabilang anggulo ng tirang ito ni Stephen Curry ay mintis. Ito nga ang kanyang full court. Grabing tira. And actually mga idol, kung i-review nga natin yung nag-viral na clip na ito ni Stephen Curry ay yung bola ay dumiretso nga doon sa stands. At kapag na-shoot kasi ang bola, di ba mga idol, ay hindi naman ganun ang natural na motion nun. Usually mag-stay nga yun under the rim kahit na napakalayo pa ng tirang yan. Pero mga idol, doon sa video clip ay kitang-kita natin na yung bola ay umabot doon sa stands at mukha lang talagang na-shoot ni Stephen Curry nang dahil right on target kasi ito nga ang kanyang tirang ito. Pero kahit na nga hindi yan na-shoot ni Stephen Curry, I think kung iisipin natin ang isang N B A player na makakashoot ng ganyan, ay walang iba kung hindi nga yan itong si Steph. At ngayon ay itapik na nga natin mga idol itong magandang gagawin ni Stephen Curry para nga kay Jimmy Butler na pagpapakita nga ng kanyang pagiging isang magandang teammate, a true teammate dito nga sa kanilang bagong player na si Jimmy Butler. Well, we all know naman mga idol na itong si Stephen Curry ay out nang dahil nga sa kanyang back injury, sa lower back injury niya. Pero inaasahan din naman siya na makakabalik na rin para nga sa Golden State Warriors. And sa latest update nga sa atin ni Coach Steve Kerr mga idol, na bukod nga daw na gusto nang bumalik ni Stephen Curry para matulungan niya ang kanyang team na Golden State Warriors sa kanilang road games, abay ngayon nga daw na laban sa Miami Heat ay gustong gusto na rin na bumalik neto ni Stephen Curry. At ang rason niyan ay para nga daw suportahan ang kanyang bagong teammate na si Jimmy Butler laban nga sa kanyang former team. Basically, gustong tulungan ni Steph itong si Butler to get the win laban nga sa kanyang former team na alam naman natin na hindi nga naging maganda ang kanilang paghihiwalay at maraming kontrobersya. At parang magiging statement game kasi ito ni Jimmy mga idol laban nga sa Miami Heat, at ang gusto ni Stephen Curry mga idol ay samahan, damayan ito nga ang kanyang bagong teammate dito nga sa magiging very emotional, high intensity at talaga nga namang mainit na laban nila against sa Miami Heat. Kumbaga ayaw nga ring mapahiya ni Curry itong si Jimmy sa mainit at inaabangan na laban nga ito paghaharap nga neto ni Jimmy pati na rin ang kanyang former team. At yan mga idol ay talaga nga namang kahanga-hanga para kay Stephen Curry.
Pwede niya namang iupo na nga lang etong ang game na ito nang dahil may injury pa siyang iniinda. Pero ayon nga kay Coach Steve Kerr, abay he is doing everything para makabalik na nga daw laban nga sa Miami Heat bukas. Pagpapakita nga yan na talagang isang great teammate etong si Steph.